Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre.
Ayun o, tingnan nyo yung ginawa dito ni Kuya. Nagbaon nga lang siya ng itlog dito sa white sand at sa sobrang init nga ng temperatura ng araw ay naluto nga itong mga itlog. Grabe mga pre. Ay natdali-dali na nga nagpunta ng dagat para gawin nga yung napanood natin sa TikTok at grabe nga mga pre, pagdating natin dito ay high tide nga itong dagat at hindi nga natin magagawa yun at kasi nga lubog itong mga white sand mga pre. Ay at pumunta na ako ng garden at grabe nga mga pre, namumunga pala ng itlog itong ampalaya mga pre, nakasabit nga siya, grabe nga mga pre. At kinuha na nga natin tong tatlong itlog, so yun, susubukan na nga natin.
Ayun nga mga pre, at gagawin nga natin yung napanood natin sa TikTok kasi sobrang init ngayon mga pre at sigurado na makakaluto na tayo ng itlog sa pamagitan lang ng sinag ng araw mga pre. So yun, napanood nga natin mga pre, binaon niya lang dito sa lupa yung mga itlog mga pre. So yun, susubukan nga natin kung talaga maluluto nga itong itlog natin mga pre. So yun, dito nga natin babaon mga pre. So yan, kung maluluto nga itong itlog na gagawin natin mga pre. So yan. Yan, eto na nga siya mga pre. Yan, nahukay na nga natin mga pre. So ilagay na nga natin to. So yun, sana maluto. So yun, takpan na natin. Ayan mga pre, at lalagyan nga natin ng tanda mga pre. Para nga ano, hindi mawala yung itlog natin mga pre. <laughs> Grabe. So yun, sana maluto yung itlog natin mga pre. So yun, sana nga legit yung napanood natin sa TikTok, nakakaluto nga ng itlog sa buhangin mga pre. So yun mga pre, tara, antayin natin ng mga ilang minuto mga pre. So yan. So yan, ito na nga yung mga itlog natin mga pre. So yan, ito na nga mga pre, <laughs> grabe. So yan, titingnan nga natin kung naluto. So yan, ito nga mga pre. Grabe, naluto nga. Grabe, ito nga mga pre. Oh, titingnan, ay, nalaglag pa. So yan, titignan nga natin kung naluto talaga. So yan, ito nga mga pre. Bali, ituktok na nga natin mga pre. Ay, grabe mga pre. <laughs> Hindi nga gaano naluto mga pre isang itlog. So yun. Grabe, lapag lang natin dyan. Tapos ito nga mga pre. So yan. Ito nga mga pre, oh. Naluto nga siya mga pre. Wow! Nasunog pa nga mga pre, ilalim oh. Grabe. So yun, bumitak siguro to mga pre. Kaya nasunog. So yan, tingnan natin oh mga pre oh. <laughs> Naluto nga. Grabe. So yun, ayan nga mga pre. Wow! Ayan nga mga pre, naluto. So yun, mukha yata masarap tikman to mga pre. So yun, lapag lang muna natin dyan. So yun. Tapos itong isa mga pre. So yun, titingnan natin mga pre kung luto din. So yan. Ayan mga pre.
So yun, parehas nga nung isa, medyo malasado mga pre. Hindi gaano naluto. So yun, legit nga mga pre, grabe, legit nga yun sa TikTok mga pre. <laughs> So yun, ilalagay na nga natin dun mga pre. So yun, tara. Natin mga pre, grabe. So yun, ito nga siya oh, medyo hindi nga luto. So yun, hugasan muna natin dito mga pre.
Ayun at ganito nga pala yung nangyari sa atin kanina mga pre. Kinuha ko na nga itong kawali, tsaka nga bumalik tayo dun sa pinagbaunan natin ng itlog at hinukay nga natin ulit mga pre. Tsaka nga naglagay na nga tayo ng dalawang hollow blocks na basag mga pre.
Ayan, para
Tapos ito nga ingkan ay ginupit ko na rin para nga pansalo dito sa lupa na iibabaw nga lang natin tong lupa mga pre. Nilagyan na natin ng alcohol mga pre para nga yung gas niya ay magkaapoy na. Wow! So ayan nga mga pre.